For today's video, guys, kay magluto tag pinasagad. Magisal ta og kuan ginaling. Let's go. Atong painayan ang kalayo kay kusog ra kayo. Magbutang tag gamay nga mantika. Ayun, ilunod na nato ang atong ahos. Atong gisalon sa ahos. Kana medyo brown brown na, ilunod na nato ang atong ginaling. Ilunod na nato ang atong gamay nga ginaling ka ako man usay mukaon. Atong butangan og gamay patis.
Gamay ra, ala. Tuwad-tuwad ka anong daghan. Na, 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 na. Na, kay asgad na na.
Atong gisalon sa gamay nga patis. Gamay ra kay moasgad na kuno ni. Ingon akong mama. Naluto na ang atong ginaling, guys. Pwede na ta mukaon. Atong tilawan ang atong giluto.
Hilom, hilom. Tulog na, tulog na.
Tabang kayo, guys. Bye.